Hi guys.
Guys,
Tanim tayo ng gulay, guys.
Tanim ng gulay, guys, kasi kung walang gulay, ginuna ng aking asawa, guys, oh. Ano ba yan, guys? Ano ba yan, guys, oh. Masayo nga kagumantagon, guys. Maliwanag ang umaga, guys. Masarap ang ating panahon dito, guys. Maganda ang panahon.
Magtanim tayo, guys, ng ano, kasi wala na dito, guys, oh.
Magtatanim naman ulit ang aking asawa, guys, ng gulay. Signage gulay.
Pasensya na kayo sa ating mukha, guys, kasi wala pa tayong suklay. Kasi maaga pa, guys, alam mo na, magluluto pa tayo.
Luto pa kuno, guys. Guys, oh.
Tinatanim ko lang to, guys, kasi maaga pa. Kasi pag mamaya, guys, mainit na, baka mapatay na yung tanim natin.
Tanim mo na para ano, unahin mo ang tanim bago mag
Ito lang, guys, itatanim natin, guys.
Guys, gulay. Tanim yan, guys, oh.
Dami kasi itong ano, guys. Kasi masarap yan pang ano, guys, pang gulay ito. Yan. Ganito kasi ako magtanim, guys.
Guys, tanim.
Ayan, ganito kasi ako magtanim, guys.
Ganyan daw siya magtanim, guys, oh. Sugkal lang, sugkal ng ano, lupa.
Marami pa akong itatanim dito, guys. Magtatanim pa ako ng sibuyas. Hindi, wala pang ano, guys, busy kasi ako kami palagi, guys.
Busy. Saan ka na busy?
Ang daming gawain, guys. Nako.
Marami daw gawain, guys.
Kahit ano, guys, kahit pagod, guys, sige nang sige. Dami kasi ano dito sa amin, guys, daming bato. Anuhin ko lang to, guys, kasi nga ano lang naman to, guys, madali lang tong ma
Wala pa may kain guys.
Kasi pag mamaya na tayo magtatanim guys, mainit na. Kaya ngayon na tayo magtatanim kasi mapatay na to guys pag mainit na mamaya. Ang daming bato dito sa amin guys. Hirap mag ano.
Guys, nagtatanim ang aking asawa ng gulay
Tanim tayo guys. Kasi wala naman tayong pambili palagi ng ulam.
para may garden.
Kaya magtatanim na lang tayo. Hindi tayo magtanim guys. Paano na? Wala na tayong uulamin. La, sigain na la. Sige nang kita ante.
Gulay na naman guys ang itatanim.
Pila na po?
4 guys, oh.
Na guys, kasi kulang pa to guys. Kukuha pa ako ng ano guys. Ano ito? Kukuha pa ako ng itatanim guys.
Saan niya kukuha? Sakto ra ka na dyan. Sakto ra. Sura. Tura na kay wa naman guot naman rin itamnan. Duha ra ka punuan.
Kulang kasi guys.
Ang dagan kaila?
Ito na tayo, magluto na tayo alas 6 na. Oh. Temperature is too high. Init na kuno ang iyang
Sana. Hindi dahil sa kuya ito ba?
Yan ang kanyang tinanim guys. Oh. Kasi ginaw na yung una guys.
Yan na siyempre.
Guys, oh.
Ayan. Ayan guys. Pagtapos natin magtanim guys, magluto naman tayo, maglaoy tayo ng malunggay. Tapos haluan natin ng kalabasa guys. Yan, iano ko na guys. Ayan, guys. Iano ko na siya guys. Ayan po, di ka na sa ng lamion ng mga kaldero.
Bantang mga dod.
Pasensya na kayo guys ha sa aming Itim ang kaldero, guys.
Itim na itim ang aming kaldero guys. Ano ba yan? Hindi ko an nakapaglinis.
Mamaya guys, pagtapos ko magluto, anuhin ko na naman sila guys, yung linisan ko.
Kasi kahoy ang aming guys.
Tapos Pagkatapos ko magluto guys, lininisan ko naman to. Yan guys, ang dami nga guys, oh, lininisan guys. Tapos pagkatapos naman, pag isaing mo naman sa apoy, ganito na naman guys. Yan yung agahan namin guys. Yan guys. Ito yung gawain natin maapag maaga guys.
Sa kuan mas lamisa ng ay ito tayo sa gawas sa gilabay ng
Magluluto. Ikaw ka naglabay anak.
Ka.
Ah, sige na an.
Ang mga napkin ninyo oh, yung kuan na.
Ay, sige, sige, ka nag-video ka no, magkatong pa kong daghan. Ayan guys, yung lawoy natin guys. Lawoy tayo.
Pag makabili na kami ng kuan sulin guys, hindi na yan maitim ng aming kaldero, kaldero guys.
Kaso guys, walang pangbili guys.
Maputi na yan.
Walang pangbili kasi maraming gastusin.
Temperature ito is too high.
Hindi, kay, hindi. Pila na ka pa?
One. Auto.
Ayun. Ayan guys, hanggang dito na lang yung vlog ko guys, yung pagtatanim ko at saka yung pagluluto ko guys ng agahan. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Maraming maraming salamat sa nanonood ng aking vlog, sa nag-subscribe. Sana po hindi kayo magsawa magsuporta sa aking vlogs. Kaya hanggang dito na lang po, hanggang sa next vlog ko. Bye-bye.